Good day mga kamaster. Ito yung ganap namin sa Iligan. Hindi lang sa Iligan, kundi pumunta kami sa Kauswagan. Diyan sa convention center nila. Yan po na area na yan is uh, tabing dagat. Kaya nakapunta kami dyan. And that time is low tide. Kaya naka-explore-explore kami sa area. Napakagandang area mga master. At timing naman, low tide. Naka-explore-explore kami dyan. O, yan yung convention center ng Kauswagan. Napakalaki na area aside dun sa may part na malapit sa dagat. At ito naman yung boardwalk ng Kauswagan. O, tinawag nila itong longest boardwalk dito sa Mindanao. Kahit maulan ay gala pa rin ng gala. <laughs> The next day is ito naman yung Lover Spring ng Timuga, Iligan. Ang entrance fee ay five pesos lang. So napakalamig dyan ng tubig dyan mga master. Uh, gusto ng budget meal, pwede na kayo dito kasi five pesos lang yung entrance fee. At sulit na sulit kasi ang lamig ng tubig. Yan. Next destination is ang Paseo de Santiago. Located din ito sa Iligan City. Entrance fee, forty pesos per head. Pwede din kayong mag-explore dito mga kamaster kasi uh, tabi din ito ng dagat. Gabi lang kami nakapunta kasi gabi lang available yung isang uh, cousin ko. Sinamahan niya kami dito para mag-explore kasi uh, sila naman yung uh, talagang may alam dito sa Iligan. Kaya kami uh, sama-sama lang kami kapag merong time.
O, maganda din dito puntahan kasi meron din ditong uh, uh, banda tuwing gabi at uh, pwede pang chill-chill kasi nag-offer din ito ng mga short orders drinks. Diyan yung part na may banda. At ito naman yung, siguro ito yung paseo talaga kasi para siyang paseo kung tignan. Yan yung papasok. Then kapag nakapasok na kayo, ito ang bubungad sa inyo. Para siyang castle. At meron namang fountain sa bungad ng pagpasok ninyo sa entrance. Yun. O, maganda din itong puntahan mga kamaster. So, thank you for watching mga master.